Ah! Yay! Yay! O, tingnan mo yung sound. Oh. Mini AV2 VGA. Ayan. Oh.
Mamaya na ito.
Yay! At putang ah. Nagbibideo ako, hindi pa pala.
Mommy, look. Wait, where hold you, where hold you. Yippee ho!
Dito yan sa...
Yippee!
I-ano mo nga.
Pares pala, no?
What's up?
Hindi, ganun mo. Oh! Careful!
Hindi na ba yun?
Siguro.
Sino tayo mo?
Ba, may ground na.
Alin?
Hawakan ko.
May ground na.
Mommy, I want to charge with the floor.
Later, anak. Ito ay yung, ito yung ano, Kapitan Platinum.
I try the floor.
So, ayan. Kasi wala kasi kami monitor. So, ito yung lumang monitor na desktop. Ano yung sinaksak mo?
Dilaw.
Ano nga? Eh, di ba tatlo yung sinasaksak?
Hindi. Sa ano lang yun, audio.
Ay, nako. Kaya pala. Sa ano yung...
Charger.
Kaya pala walang nagana. Okay. Okay, tingnan natin. Oh! Audio adjustment. Ah!
Yay! O, tingnan mo yung sound. Oh. Ay, paano yung sounds?
I don't like it.
Yung sounds! Para malaman natin kung gumagana talaga.
I don't like it, Mommy.
O, gawa na yung
Mommy, I don't like it.
PC monitor.
Mommy, I don't like it making video.
Natin kung may sounds. Select ng music. Ayan ang parting time mo. Alam mo ang number. Ayun o. Meron!